Pinatawad na ni Coco Martin si Katherine Luna dahil sa pagtuturo sa kanya nito noon na siya umanong ama ng ipinagbubuntis ng aktres. Taong dalawang libo't lima nang magkatrabaho sina Coco at Katherine sa pelikulang Masahista. Makalipas ang ilang taon, may nangyari sa kanila. Nang mabuntis si Katherine ay isinapubliko niyang si Coco ang tatay ng bata. Fast forward to twenty twenty-five, inamin ni Katherine na maling itinuro niya si Coco gayong kalaunan ay nalaman ng aktres na ibang lalaki ang ama ng kanyang anak. Sinabi yon ni Katherine sa panayam sa kanya ni Julius Babao noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima. Sa The Buzz interview kay Coco noong twenty fourteen, una nang nilinaw ni Coco na ipina-D N A test niya ang anak ni Katherine nang makita niya ang bata habang ginagawa ng aktor ang pelikulang Born to Love You, twenty twelve. Noon niya napatunayang hindi siya ang ama ng bata. Ibinahagi rin noon ni Coco na nang nabuntis si Katherine ay hindi niya ito nilayuan. Tinanong din daw niya kung ano ang kanyang maitutulong kahit nasa kolehiyo pa siya noon at paraket-raket lang sa indie films. Hanggang nakita niya ang bata nang dalhin ito ni Katherine sa location shoot ng Born to Love You sa Luneta. Showbiz News, Elections twenty twenty-five, Lifestyle, Hindi Showbiz, Pep Alerts, Blind Items, Pep Ka Love Team, Videos, News Local News, Coco Martin on Katherine Luna, napatawad ko na siya. Coco says he has forgiven Katherine for not clearing his name about him fathering her child. By Melba R. Llanera, published a day ago. Coco Martin on possibility of Katherine Luna joining F P J's Batang Quiapo, actually, inaayos ko pa kasi sabi niya hindi pa siya ready, parang may pinagdadaanan siya ngayon. Sana, hinihiling ko na makabalik siya at nandito ako para suportahan siya. Photo, S, at Coco Martin underscore P H Instagram, screen grab from Julius Babao Y T. Pinatawad na ni Coco Martin si Katherine Luna dahil sa pagtuturo sa kanya nito noon na siya umanong ama ng ipinagbubuntis ng aktres. Taong dalawang libo't lima nang magkatrabaho sina Coco at Katherine sa pelikulang Masahista. Featured Stories, Local News, Gretchen Ho commends Mariz Umali, has witty reply to bias, tag. Local News, Janice de Belen forgets to thank Sister Jelly in lengthy Star Awards for T V speech. Peptionary, Woman of Worth, Charice Tino, the woman behind nice print photo. Makalipas ang ilang taon, may nangyari sa kanila. Nang mabuntis si Katherine ay isinapubliko niyang si Coco ang tatay ng bata. Fast forward to twenty twenty-five, inamin ni Katherine na maling itinuro niya si Coco gayong kalaunan ay nalaman ng aktres na ibang lalaki ang ama ng kanyang anak. Sinabi yon ni Katherine sa panayam sa kanya ni Julius Babao noong Pebrero taong dalawang libo't dalawampu't lima.
Read, Katherine Luna clarifies alleged love child with Coco Martin. Sa The Buzz interview kay Coco noong twenty fourteen, una nang nilinaw ni Coco na ipina-D N A test niya ang anak ni Katherine nang makita niya ang bata habang ginagawa ng aktor ang pelikulang Born to Love You, twenty twelve. Noon niya napatunayang hindi siya ang ama ng bata. Advertisement continue reading below. Ibinahagi rin noon ni Coco na nang nabuntis si Katherine ay hindi niya ito nilayuan. Tinanong din daw niya kung ano ang kanyang maitutulong kahit nasa kolehiyo pa siya noon at paraket-raket lang sa indie films. Hanggang nakita niya ang bata nang dalhin ito ni Katherine sa location shoot ng Born to Love You sa Luneta. Nakapanayam ng P E P dot P H, Philippine Entertainment Portal, si Coco sa thirty-eighth Star Awards for Television sa Dolphy Theater, sa A B S C B N Compound, noong Linggo, March twenty-three, twenty twenty-five. Dito ay hiningan namin ng reaksyon si Coco sa paghingi ng tawad ni Katherine sa atraso nito sa kanya. "Limot ko na yun, kung anuman yun, napatawad ko na siya," pahayag ni Coco. Sa muling paglitaw ni Katherine, bali-balitang ipapasok siya ni Coco sa cast ng F P J's Batang Quiapo, ang ongoing Kapamilya primetime series na pinagbibidahan ni Coco. Bukas daw si Coco sa posibilidad na ito. Saad niya, "Actually, inaayos ko pa kasi sabi niya hindi pa siya ready, parang may pinagdadaanan siya ngayon. Pero ginagawa ko ang lahat para masuportahan siya kasi, looking forward, gusto ko talaga siyang makatrabaho dahil napakahusay niyang artista at kailangan siya ng industriya natin. Sana, hinihiling ko na makabalik siya at nandito ako para suportahan siya." Sinabi rin ni Coco na handa siyang tumulong kay Katherine. "Basta kung ano ang kinakailangan niya, kung ano ang maitutulong ko para makabalik siya dito. Bago ang lahat, naging magkaibigan kami, eh, kaya kung ano ang magagawa ko." Coco Martin wins at thirty-eighth Star Awards for T V. Itinanghal ang F P J's Batang Quiapo bilang Best Primetime Series sa thirty-eighth Star Awards for T V. Labis ang pasasalamat ni Coco sa parangal ng Philippine Movie Press Club, P M P C, na bumubuo ng award-giving body. "Kahit gaano pa katagal, hihintayin namin ito, kasi sobrang pinaghirapan yung show. At inaalay ko ito sa lahat ng aking mga katrabaho, sa A B S C B N, sa T V five, sa G M A, at sa lahat ng Pilipino na hanggang ngayon ay nagmamahal at sumusuporta sa amin." Dagdag ni Coco, "Sabi ko nga, every time na na-appreciate yung programang ginagawa namin, mas lalo naming pinagbubutihan talaga. Like sa Probinsyano, inabot siya ng seven years, at ngayon ang Batang Quiapo magti three years na, kaya sobra kaming nagpapasalamat talaga sa lahat ng mga taong sumusuporta at nagmamahal sa show." Bukod sa pagiging lead star, si Coco ay creative director din ng Batang Quiapo. Siya ang nagkokal ng shots pagdating sa takbo ng istorya at cast.
May mga artistang hindi aktibo sa showbiz ang pinapasok ni Coco sa cast, at nabibigyan ng pagkakataong mapansin ulit ng madla. Sabi niya tungkol dito, siguro para sa akin, yun naman talaga ang purpose ng show, hindi lang para makapagbigay ng ligaya at inspirasyon sa mga manunood, kundi sa ating industriya na mabigyan ng trabaho ang mga tao na nangangailangan ng tulong. Masaya ako dahil sa pamamagitan ng show na ito, marami tayong natutulungan at nabibigyan ng pag-asa. Maraming mga tao ang gustong sumubok sa ganitong trabaho, nabibigyan din natin ng oportunidad na makapasok din sila. Marami pa raw aabangan sa serye. Sabi ko nga, kung napanood ninyo ang simula ng Batang Quiapo nung pilot, ngayon pagpasok ng maraming mga artista, parang nagsisimula pa lang uli kami, parang pilot pa rin ang ginagawa namin, sabi ni Coco. Coco Martin on Old A B S C B N Building. Inspirado si Coco sa trabaho, pero aminadong may lungkot siyang nararamdaman dahil sa nalalapit na paggiba sa old building ng A B S C B N. Kasama sa area ng A B S C B N compound na nabili ng Ayala Land ang Millennium Transmitter Tower, Chapel of the Annunciation, ilang mga network studio, at ang Dolphy Theater. Ani Coco, napaka-sentimental kasi napakaraming magagandang experience at napakaraming natutunan dito sa Dolphy Theater. Di ko ma-explain ang pakiramdam, pero sabi ko nga, at least nakapunta kami dito, nakapagpasalamat sa inyo sa karangalang ito.